Ganito siya, di ba? Ito, sabay ito dalawa. Sabay itong dalawa. Beginning natin to, tapos itong ending. Ngayon, ang pagtapping niyan ay yung ending and then isang beginning, pagsamahin natin. Meron tayong continuation or ano ba tawag nito? Um, part two or isang video natin uh, tungkol dito sa may amplifier na ginagawa natin. Yan yung punik. Nasunog yung transformer or winding nito. Pinutol ko na siya, oh. Ayan. Basta panoorin nyo na sa isang video natin kung sakaling mauna natin ma-upload yung isang video. Sa ngayon, minakbak ko na ito. Minakbak ko na kasi ang sunog nito is nasa primary. Ito siya, oh. Ito, ito, ito. Ayan, nalagyan lang natin ng tape kasi butas to dito. Ngayon, may nasunog to na wire mula siya dito. Siguro mga tatlong dangkal. Ngayon, ang winding nito is naka-dual. Sabay siya na iwa-wind yung dalawang wire tulad nito. Primary pa lang ito ha, pero dalawa. Ayan, ito dalawa siya oh. Bali may nakaikot na wire na to dito dahil uh, repair nga to eh. Repair lang ito. Kumbaga naiwan na ito. Kung hanggang saan lang na binakbak natin, yung may sunog lang. Ngayon, ituturo ko sa inyo, kaya gumawa ko ng panibagong video kung para ituturo ko sa inyo kung paano mag-wind ng dalawang winding na nasa primary section. Okay, primary section kasi ang dalawang wind na to, dalawang winding na to ay uh, one ten one ten to. one ten sa kabila, one ten sa kabila. Kasi yung wind dito ay one ten to twenty. Tulad nito, ito yung pinaka-wire nyo. Kung mapapansin nyo to, ito, ito zero, tapos itong to twenty. Tapos itong gitna na to ay ito magiging center tap niya. Kaya nung tinisting ko siya, kailangan mo siya ipag-jump para dadalo yung dalawang winding. Kumbaga, ito yung puti and then gray na to is one ten. Tapos yung pula and then violet ay one ten. Okay, kaya dalawang wind dito. Ayan, kaya ituturo natin. Ngayon, diskarte nito ay ito. Ito yung beginning niya. Ikot lang natin to. Itutuloy lang natin. Ang continuation lang to. Continuation natin paikot ito. Diretso. Ayan, dire-diretso lang siya. Okay, dire-diretso lang siya. Oh. Ngayon, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano yung pagsi-center tap or pagwawind ng sabay. Okay, sa primary pa lang tayo nito ha. Ngayon, sige, paikutin ko na yung winding natin. Dagdag ideya ko pa. Kapag may mga wind kayo na naputol, sabi natin na nasunog or may gasgas or putol man yan, pwede kayo magdugtong. Yan, dugtong. Pwede magdugtong yan. Tulad nito sa akin, oh. Dugtong to. Yan. I-twist nyo lang, tapos hinangin nyo, tapos lagyan nyo ng, uh, i-isolate nyo. Shrinkable tube, spaghetti tube, tape, pwede yon. Okay, yan, dugtong yan ha. Tapos sabay ikot ulit. Tapos na natin paikutin. Sa totoo lang guys, sa ganito kalaking core, tapos ganito kakapal yung winding niya, or ganito kakapal yung wind, uh, prone talaga to sa sunog.
So, prone sa sunog. Kasi ang liit ng core eh. Mababa yung amperahe niya. Tapos, kapal ng winding oh. Parang number sixteen na rin yung primary niya. Uh, okay. Ngayon, ganito siya, di ba? Ito, sabay ito dalawa. Sabay itong dalawa. Beginning natin to, tapos itong ending. Ngayon, ang pagtapping niyan ay yung ending, ending isang beginning, pagsamahin natin. To tester natin, pakita ko sa inyo. Okay, ito, yung isang beginning dito, kaya testerin mo siya kung, kung saan yung magkadugtong. Ito, ito hindi siya magkadugtong. Yung ito, yung mahirap lang kasi wala tayong tagahawak ng camera natin. Ito, tsaka ito hindi rin. Ito, ilalim. Wala nga. Itong ilalim. Yan, ito. Yan yung continuity, di ba? Yung ito, tsaka ito magkadugtong to. Magkadugtong sila. Yung ito, tsaka ito. Pero hindi mo yan ay pwedeng ipagdugtong. Kasi short ang dating niyan. Ang mangyari, ito, tsaka ito magkasama to eh, magkadugtong to. Ito, tsaka ito. Yung ito naman, tsaka yung nandito, magkasama naman to, magka, magkapares to. Ngayon, ang gagawin mo, yung ito, salisi. Salisi siya. Ito yung magiging kasama niya. Ito, yan, ito. Ito na yung magiging zero mo, ito yung magiging two twenty mo. Or either zero ito, two twenty ito. Okay, inuulit natin para mas maintindihan nyo. Sabihin na lang natin, kung beginning ito, beginning ito, ito yung ending niya. Beginning ito, ito yung ending niya. Hindi mo ito pwedeng yung beginning tapos ending pagsamahin ganito. Tsaka yung ito, isa pagsamahin. Hindi pwede yan. Hindi, short na mangyari dyan. Kaya ang gagawin mo, beginning, ending, beginning, ending. Ngayon, yung beginning na to, tsaka ending ng isa, yun yung pagsamahin mo. Pa, salisiyan, pwedeng ito pagsamahin mo. Yan, ito. Tapos, yung beginning ng isa, tapos yung ending ng isa, yun yung magiging zero to twenty mo. Okay, basta salisi sila. Ngayon, ipagdugtong natin, tapos, oh, balutin na natin. Pinagdugtong na natin tong ending, ending, beginning. Ngayon, ito, beginning, tapos ending ng isa. Okay, lagyan natin ng wire para malaman natin kung two twenty na. Pero tingin ko pasok na to kasi binalik lang naman natin yung wire niya eh. Ngayon, ito pala rektang two twenty na to guys ha. Rektang two twenty na ito. Kasi nung una nito ay meron siyang multiple, meron siyang one ten. Dalawang one ten siya. one ten, one ten. Ang gagawin na lang natin, rektang two twenty na. Okay, tapos bawiin na lang natin doon sa may board. Ngayon, plugin natin. Kailangan hindi umilaw to. Hindi umilaw or kailangan wala talagang ilaw as in. O, yan.
Okay, wala na siya oh. Wala na shortage dyan. Ngayon, ungkatin natin. Baka mamaya hindi na masira yung wire natin. Para mabalot na natin, makawind tayo ng secondary niya. Ito to twenty. Ayan oh. Sabi may pumasok na to twenty na niyan. Okay, okay na yan. Okay na yung winding na yan. Rektang to twenty na. Babaguhin na lang natin dito. Rektang to twenty na. Wala nang one ten yan. Okay. Ngayon, ibalik natin yung plastic niya. Babalutin natin ulit. Tapos magre-rewind tayo ng uh, secondary niya. Ayan na. Ito na magiging zero to twenty or zero to twenty. Wala nang multiple niya. Yung ito, tapos na natin siya balutin. Oh, para wala lang nangyari. Oh. Ito na yung terminal ng primary natin. Ngayon, magwa-wind na tayo. Babalik natin tong dati niyang wind. Ang unang wind dito ay para sa seventeen, maliliit niya. Ito. Yan, ibabalik lang natin yan. Ibabalik natin siya. Una natin siyang iwa-wind dito. Sigurado ako sisikip na to. Sisikip na to. Siyempre, baklas na eh. Okay, ganun lang diskarte dyan sa pagre-rewind. Yan, nakabalot na oh. Binalik lang natin yung mylar tape niya. Ngayon, mag-wind tayo. Yung maliit muna na wind, yung pinakamaliit. Okay. Na-wind na natin yung maliit na voltahe. Ang procedure nito, same lang din sa may procedure ng ng kuha natin kanina, yung primary natin. Kaso lang, yung primary, nagiging dalawang linya lang. Ito naman, magiging tatlo to. Yung beginning and then ending, pagsamahin mo pa rin. Kaso lang, ito magiging sa ground mo or zero. Tapos itong beginning, magiging uh, seventeen. Tapos, ito yung ending ng isa is magiging seventeen. Tapos yung beginning, ending na pinagsama mo, yun magiging ground or zero. Okay, ganyan siya. Ngayon, balutin natin ng tape to. Tapos, mag-rewind ulit tayo ng uh, para nasa sixty-five na. Tapos na natin yung isang secondary. Kasi dalawang sixty-five. Hindi ko lang alam kung ano eksaktong voltahe nito. Pero alam ko nasa around sixty-five to eh. Ang proseso, same lang din dito sa may maliit na voltahe. Mayroon siyang center tap. Ayan. Ito, beginning. Tapos, ending ito. Ending ito, beginning ito. Tapos, kung ito beginning, kailangan yung ending ng isa dito, yun ang magkakasama. Same lang din proseso dito. Sabi natin, ito yung, itong side na to, magkasama sila dalawa. Itong beginning, ito yung ending. Ito beginning, ito ending. Hindi sila pwedeng magkasama niyan, ganyan. Kailangan magsalisi. Yung ito, tsaka ito, beginning ng isa, ending ng isa, magkakasama. Ganyan siya. Kaya magiging center tap mo. Yan magiging center tap. Tapos, ito yung magiging zero. Ah, ito magiging sixty-five, sixty-five, zero. Ito sa gitna. Vice versa siya. Pwedeng ito yung magiging center tap mo, tapos ito yung kapares niya. Tapos yung isa na to, yun yung magiging, kamo, yung sixty-five, tapos sixty-five.
Okay? Tapos na natin i-wind. Tingnan nyo kung gaano kalaki oh. Sa totoo lang guys, kawawa yung core. Kawawa yung core nito sa ganito kalaking or sa ganito kadaming sa secondary line niya.
Yung ano yun.
Ngayon wala eh, sabihin na naman ng iba dyan, mas magaling pa tayo sa engineering. Na kung titingnan mo, di ba, dapat persado siya.
Papalitan na Salpakan.
Ngayon, ito yung isang, sinukat ko na yung voltahe niya, nasa araw nasa seventy-five. Kalain mo seventy-five ah. Ito core na to, parang core lang ng A B seventy-seven to. Okay na.
So, like meron may nilagay sa tinesting namin kagahapon.
Ito siya, uh, ito, ito to twenty natin.
Ang lakas-lakas.
Tapos, oh, plug in ko ah. Kailangan di ilaw yan. Yan, kapag may ilaw yan, may shortage yan. Ngayon, yung tester natin is naka uh, twenty-five.
Binaklas ko.
twenty-five, two hundred fifty. May bali reading niyan is twenty-five per span.
Sabi nung may-ari nasa loob daw hindi pwede.
Okay, ito, ito. O, tingnan nyo. Diba?
Hindi na sila marunong.
Nasa around seventy-five yan. seventy-five E C. Oh. Tapos itong isa, seventy-five yung pares niya, siyempre.
Meme yun eh. No? Ha?
Ano ba? Ito pala, hindi ko nakuskus pala ito eh. Okay na yan, seventy-five E C. Hindi natin nakuskus. Wala oh, ito lang nakuskus ko, hindi ito, hindi. Wala tayong sundutan. Tapos dito is nasa around twenty-four ito. twenty-four, twenty-four. Ayan oh, tingnan nyo.
Dapat December.
Okay. Okay na. Yun lang. Ngayon, ang gagawin natin dito, balutin na ulit to. Yung mylar plastic na binaklas natin, babalutin natin ulit. Okay? Ayan. Para pag natapos ko ito yung winding, balik natin ulit sa may casing niya, panibagong video ulit doon sa may dating video natin. Ito kasi, para lang sa transformer, kung paano ako mag-rewind nito. Yun lang guys, tandaan nyo yung mga sinasabi ko, kahit paano may makukuha kayong aral dyan. Uh, bago natin balutin to, papakita ko muna sa inyo yung ginawa natin na pagtapping ng wire niya. Ito siya. Oh. Ito yung isang seventy-five, parang seventy-five yata yun. seventy-five, seventy-five, tapos ito yung sa may twenty-four niya. Ito, yan. Nilagyan natin ng sinkable tube, tapos itong mylar plastic ulit para hindi sumayad sa may winding. Okay, malinis tingnan, no? Yan, ngayon, ito na yung time na balutin na natin ulit ng, although pwede pa itong balutin ng isang paganyan pa, oh, bago siya balutin ng, ng mylar plastic. Na ibalot ko na siya, oh. Yan, parang wala lang nangyari. Binalik natin yung plastic niya. Okay, ayun, oh, ganda ng pagkatirada rin natin, oh. Ito yung isang seventy-five, ito yung isang seventy-five, tapos ito yung eighteen. Okay, ito lang yung nilagyan natin ng uh, tester, eh, para sukatan natin. Ito, naglagay tayo ng wire muna dito. Ito yung magiging two twenty na lang. two twenty na lang to, wala nang one ten to. Kasi tinanggal natin to. Yan, diretso two twenty na tayo. Ngayon, ito natin.
Oh, ayan siya oh. Nasa around kwan pala siya. seventy-four. Siguro mga around seventy-five yan. Ayan, okay na, working na siya oh. Okay. Hanggang dito na lang, naway nakapagbigay ideya ako. Ay. Ganun ako mag-rewind ng transformer. Yung rewind talaga to ha, hindi siya yung totaling bago. Bagay, although bago and then luma na pagre-rewind, same lang din naman ang proseso. Tapos ito yung technique naman, kasi sa mga previous vlog natin, yung wind na isang wire lang. Ito kasi primary nito sabay na pinag-ikot. Ganun din sa secondary, sabay din rin yung pinag-ikot. Mas mabilis kasi yung sabay na pag-ikot. <laughs> Mas mabilis sa yung proseso niya. Okay, and then mas ito yung rewind na nasunog tapos babaklasin and then re-rewind mo siya, mas matrabaho siya against sa may bagong gawa, yung magsisimula ka talaga siya. Okay? Sana nakapagbigay ideya ako sa inyo kung paano gumawa ng transformer. And then dahil umabot ka sa part ng video natin na ito at hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, bali paki-subscribe na lang ng YouTube channel natin. Pinutin mo yung bell button sa gilid, pinutin mo yung all. Yan, kapag napindot mo na yan, manonotified ka kapag, kapag meron tayong bagong upload na video. Nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay, God bless, and then peace atin lahat. Tapos abangan nyo yung uh, video sa dito na, sa casing na nandito. Yan, ibabalik natin yan. Panibagong video na lang ulit. Okay.